Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, sixteen, ano? Uh, sixteen ng Abril. sixteen ba? Okay, sixteen ng Abril twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas singko treinta y otso ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa bakit nag-aaway ang magkapatid na MARCOS. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ang title ko po ay bakit nag-aaway ang magkapatid na MARCOS. Ay ayaw ko sanang talakayin po ito, ay pero nakikita ko po na talagang kailangan eh para <laughs> makuha natin po yung aral. Iiwasan po natin na maghusga ng tao. Iiwasan po natin dahil halos lahat naman tayo ay sa minsan sa ating buhay ay palagay ko mayroon tayong experience dyan eh, dyan sa yang unfaithfulness o marital infidelity. Uh, at halos lahat po ng pamilya mayroong ganyan eh. Opo, kaya iiwasan po natin ang manghusga. Kaya lang hindi natin maiwasan hindi sabihin. Para, kasi kailangan nating sabihin para malaman natin ang diferensya. Yan po ano. Ulitin ko lang ano, uh, ayaw kong itapik ito pero kailangan itapik para makuha natin yung aral. Hindi yung manghuhusga tayo. Opo. At sana ay malinaw po tayo. Uh, alam nyo po, ay diretsahan na po tayo kasi nga ay kulang ang oras eh. Every word is important kasi eh. Kaya lahat ng word na gagamitin ko dito ay mahalaga. Hindi naman sila magkapatid na buo. Yan po ang, ang findings ko dyan. Uh, hindi natin sila huhusgahan o iiwasan natin manghusga. Gusto lang natin ibigay ang aral. Yan po ano. Ngayon ay Ito si Bongbong Marcos, halos kasing edad ko ito eh, o kaya matanda lang siya sa akin ng isang taon o buwan lang, ganun ano. Ah, kaya nung malamang ay grade one din siya eh, o grade two siya nung naging presidente yung tatay niya. Ako, kung hindi ako magkamali, grade one ako eh. Pero nung presidente po si Diosdado Macapagal, may isip na po ako. Ngayon, itong siyempre grade one, grade two, grade three, ay umuugong na po ang balita eh, na ito si Imee Marcos ay hindi anak ni Marcos, kung hindi anak po ni Arsenio Lacson na mayor ng Maynila. Yan po, umuugong na po yan. Uh, at saka noong magkandidato siya ng re-election, ay may pinalabas na kwan eh, na dalawang pelikula na libre po yun, libre yung Pinagbuklod ng Langit at saka yung Iginuhit ng Tadhana. Dalawa po yan na pinapalabas po yan sa mga baryo. Opo, pinapalabas yan. Halos may projector lang doon sa baryo, pero umiikot po yan. Umiikot. Mga five kilometers, ipapalabas na naman doon sa isang baryo. O five kilometers na naman ang layo, ipapalabas doon sa isang baryo. Yan dalawang pelikula na yan. At pinapanood po namin yan. Ang gumanap dyan ay si Kwan ay si yung si Kwan, si Rodriguez ba yun? At saka si Gloria Romero. Ito naman si Kwan, si Vilma Santos naman ang gumanap dyan. Si Dongdong Nakar naman ang gumanap kay Bongbong. Kay Imee ay si, si, si Vilma Santos. Yan po ano. So maugong po yan, yung balita na yan. Pero nga ay hindi ko naman pinapansin yan eh. Hindi ko pinapansin. Ngayon na matanda na ako, sixty-six na ako, ay siyempre may internet na po eh. Isang pindot mo lang sa, sa mouse mo eh, makikita mo na eh. Ay ako po ay kwan eh, na kwan din ako eh, na <laughs> nadala ako sa mga balita. Kasi nga nung ginugol ko yan, yan si Arsenio Lacson ay kamukha nga, kamukha ni Imee Marcos. Ngayon, i-google nyo ah, i-google nyo. At saka isa pa, yung height ni Arsenio Lacson ay six-footer pala yun. Six-footer. Kaya, Mas naniniwala ako na anak siya. Opo. Bihira kasi yang, yan si Imee Marcos, nakita ko na yan ng personal eh. Pumunta po yan sa Piatti. Sa Piatti University kasi kabataang barangay chairman siya noon. Lumiligid siya dyan sa mga university. Nakita ko na yan ng personal, matangkad talaga yan. Mga, kung hindi ako magkamali, five five o five six yan eh. Ngayon, para magka-height ka ng ganyan, kailangan ang tatay mo ay six-footer. Opo. Ang dami ko na po na nakita ng mga ganyang height, pero may lahi talaga na matatangkad. Six-footer po yan. Opo. O kaya yung, yung lahi ng nanay mo ay mga six-footer. Para magkaroon ka ng, sa babae na Pilipina, magkaroon ka ng height na five five o five six. Mag, mag-search po kayo. Ako, nire-research ko yan eh. Ngayon ay okay na, hahayaan ko na po yun eh. Pero nga ay ito ngayon na naglalaban sila ni Bongbong Marcos. Yan nga. Ay isa po yan sa nagpatibay sa akin na hindi sila magkapatid na buo. Kasi nga ay gagamitin ko po ang Biblia. Sa Biblia po ay pinagbabawal yung marital infidelity. Opo, bakit? Ayan na nga eh. Sa pag-aaral ko ng Biblia, kasi nga nag-aaway. Nag-aaway yung, yung asawa, yung mga anak, yung mga anak ngayon, nag, hanggang sa apo po yan, nag-aaway. Ngayon ay nag-asawa si, si Marcos Senior nineteen fifty-four. Pero ito si Imee ay pinanganak nineteen fifty-five. Ay possible, possible ba? Ay possible yan. Wala namang kwan eh. Wala namang, wala namang imposible dyan eh. nineteen fifty-four ay ang panganay po ay ten months po yan eh. ten months na bago ipanganak eh. Yung susunod ay nine months lang yan. Pero yung panganay, basta panganay yan, ten months po yan sa sinapupunan ng, ng ina. Yan po ano. Ngayon ay, okay, hindi na natin huhusgahan yan. Una-una ay wala na yan eh, kasi patay na eh si Tandang Marcos, patay na rin si Arsenio Lacson, ay matanda na rin si Imelda, at saka matatanda na rin yan si Imee. Baka mag seventy na yan eh. Uh, running seventy na yan. Kasi ako running sixty-seven na eh. Oh.
Kaya uh, useless o hindi na nakakatakot na pag-usapan yan. Kasi nga, kaya lang iniiwasan pag-usapan yan dati, baka magkapatayan po eh. O baka mapikon ay patayin yung isa. Kaya iniiwasan po yan. Pero sa ngayon, wala na yan. Okay? Ang, ang i-discuss na lang natin ay yung ano ba ang payo ng Diyos patungkol dyan. Yung aral na makukuha natin. Pero bago ko po i-discuss yan, ay hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga uh, sumusubaybay po sa atin at pasalamatan. Ah, kahapon pala nag-comment si Concepcion Barsi. Ang sabi niya ay, oo nga, sabi niya ay sana hindi na manalo yan si Marcoleta. Kasi nga ang topic ko kahapon, yung West Philippine Sea ay nasa Google Map na. Yun ang sabi niya. Ay sinagutan ko naman ay malamang hindi manalo yan si Marcoleta. At saka sana yung Sagip party list niya, huwag nang iboto. Opo, kasi naging congressman lang yan dahil siya ang representative nung Sagip party list. Yun po ang sagot ko sa kanya. O sige po, at tayo po ay uh, babatiin ko lang po ito ano, at pasalamatan. Uh, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebe Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, uh, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labir Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berriar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Kuku Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavires, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, uh, Prico Moob React, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-rekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan at subaybayan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, D M Jos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, uh, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at ya, nakikita ko po na sila ay nagbablog para sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na, ano. Ito po ang mga verse na isi-share ko sa inyo. Genesis two twenty-four. Sa marriage po ito, ha, sa marriage. Sa marriage, therefore, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Ang bilang po ng Panginoon dyan sa mag-asawa ay iisa na lang, iisang flesh. Opo. Uh, uh, the man shall leave his father and his mother. Iiwanan niya yung magulang niya at makikijoin siya o be united to his wife or cleave to his wife or cling to his wife, and the two shall become one flesh. Yan po ano ang ideal o yan ang payo ng, ng Panginoon o yun, yan ang kanyang plano. Matthew nineteen verse four hanggang six, nung tinatanong dito si Jesus Christ, it is proper or it is lawful to divorce your wife for just any reason? Yun po ang tanong sa kanya eh. O pwede bang i-divorce ang asawa? O ay ito ang mahaba po ito ano, pero ito na lang ang kukunin natin. And he answered and said to them, have you not read that he who made them at the beginning made them male and female, and said, for this reason a man shall leave his father and his mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Yan po ang, <laughs> ang, ang sabi sa atin ng Panginoong Hesus. Yan po ano, inulit lang yun doon sa Genesis para bigyang emphasis.
Corinthians, ah, First Corinthians seven two, ah, ito po ay tinatanong si Kwan dito eh, si, si, si Paul. Kasi nga ay yung iba ayaw na mag-asawa eh. Opo. Ay sinagot naman niya ng totoo. At ito po ang hindi alam ng karamihan sa atin. Dito ko lang ito nalaman sa Biblia nung nagse-search po ako ng Biblia. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband. Ito po ang, ang nakita ko na reason sa Biblia. Kailangan mag-asawa po ang tao. Kasi nga, ay kung hindi ka mag-asawa, ay kuwang ka eh. Bibiruin ka eh. Kung minsan nga, yung asawa mo nasa abroad, binibiro ka na ng mga tricycle driver o kung sino-sino, mga ahente, hindi ba? Ganun po yan eh. O mga nakakasalamuha mo, binibiro ka eh. Kaya nga, tama ang sabi ng Biblia eh. Because of sexual immorality, let each man have his own wife and each woman have her own husband. Mag-asawa, ang ibig sabihin niyan, para maiwasan po ang sexual immorality. Opo. Kung minsan nga, eh, kung matandang dalaga na yan, eh, o matandang binata na yan, eh, pinapasaringan na po yan, hindi ba? O, ganun po yan, para maiwasan po, ano? At tunay na buhay po ito, ha? Tunay na buhay. Kung minsan, hiwalay sa asawa, o ang daming umaali-aligid, hindi ba? <laughs> O, kasi alam nila na hiwalay sa asawa. Ayan nga. Ang Biblia po walang tinatago po eh. Oh, pero isa lang po ito sa reason bakit mag-aasawa ang tao. Marami pong reason yan. Ang unang reason dyan ay yung sinabi ng Panginoon na it is not good for a man to be alone. Therefore, I will make a helper comparable to him. Yun nga, nila, nilalang niya si Eva. Opo, hinugot niya ang tadyang ni Adan at ginawa niyang Eva. Ayan po, ano, nasa, kwan po yan, nasa Biblia po yan, ano, uh, it is not good for a man to be alone. Yung man kasi dyan, kahit na babae o, o lalaki, pwede yan eh. Ay, nakakalungkot nga kung mag-isa ka lang, hindi ba? O, ayan, ano? So, dapat may katuwang ka o may kabiyak ka. Ang tawag niya nga ay kabiyak eh, o asawa. Okay? Now, binibilisan ko lang kasi hindi yan ang mga topic ko eh. O, Exodus twenty verse seventeen. Ito, paulit-ulit po kasi ito eh. Pero dito, very specific, ano? Uh, maraming ganyan na, na verse, pero ito ang pinili ko. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your, your neighbor's wife. Ayan po, ano? Nakasulat po dyan, ano? You shall not covet your neighbor's wife, nor his male servants, nor his female servants, nor his ox, yung, yung alaga na, kwan ito eh, na baka, no? Nor his ox, nor his donkey, yung donkey, ano? Nor anything that is in your neighbors. Oh, yung belongings ng neighbors mo, huwag mong uh, pag-interisan na kunin. Yun po ang ibig sabihin niyan. Pero very specific po dito ay yung neighbor's wife. O, pati nga mga katulong eh. Hindi ba? <laughs> Oh, ayan po. Iyan po ang payo ng Diyos na nakasulat po yan sa Exodus. Ngayon, punta na po tayo dito sa main, main topic natin, ano? Genesis twenty-one verse ten. Ito po ay kwento ni Abraham at saka ni Sarah. Opo. At ito nga ang, ang sinasabi ko, bakit binabawalan ng Diyos yung maraming asawa o marital infidelity? Kasi nga mag-aaway lang, mag-aaway-away. Yan po ang iniiwasan. It is for our advantage kung faithful tayo. Kasi nga maiiwasan yung away-away ng mga anak na ganyan sa nangyayari kay Bongbong Marcos at saka kay Imee Marcos. Oh, hindi ba? Kaya nga ang sinabi ko kanina, mas naniniwala ako ngayon na hindi siya anak ni Marcos. Anak siya ni Arsenio Lacson. Ito po ano, babasahin ko na ano, kung bakit nag-aaway-away. At ah, ikikwento ko muna pala ang nangyari. Kasi si Sarah ay hindi magkaanak eh. Hindi magkaanak. Ngayon, mayroon silang katulong, ang pangalan ay Hagar. Opo, ah, marami nagsasabi ay si Hagar ay Egyptian woman na ibinigay ng Paro sa kanila na regalo. Kasi nga eh, ah, nakursunadahan nung Paro si Kwan eh, si, si Sarah eh, ay hindi pala pwede dahil may asawa na. Ngayon, pinalaya sila ng Paro pero binigyan sila ng, ng kayamanan at malamang itong katulong si Hagar. Opo. Ngayon, nung hindi na magkaanak talaga si, si Sarah, ay ninety years old na si Sarah eh. O magna ninety na.
Ang sabi niya kay Abraham, ah, sipingan mo kanya yung, yung katulong natin, yung si Hagar. Sipingan mo yan para magkaanak siya. At yung anak niya kanya ay anak ko na rin. Sabi niya, hindi ba? O, sipingan mo kanya. Yung katulong natin ay sinipingan naman ni Abraham at nagkaanak nga. Ang pangalan ay Ismail. Ayan po, ano, sinipingan. At ang sabi pa ni Sarah, ako kanyang bahala. Kontrolado ko kanya lahat. Sabi niya eh, kukontrolin ko lahat, sabi niya. Ay ang problema ay afterward, ay with the span of fourteen years ata o parang ganyan, ano, thirteen years, ay nagdalang tao naman ito si, si Sarah, nagkaanak siya, ang pangalan naman ay Ismail. Ayun. Nung nagkaanak siya, at nung siguro one year old na, ay nag-umpisa na yung kwan eh, yung awayan eh. O, o silusan, hindi ba? Palayasin mo kanya yan si Sarah at yung anak niya. Kasi, ah, ito na nga, babasahin ko ano, palayasin mo kanya yan. O, kaya nga problema talaga eh. Noon pa yan, wala pang ang batas eh. Wala pang batas noon kay, kay Moses. O, ang ginagamit lang ay ang konsensya. Hindi ba? O, ito na, babasahin ko na para maniwala lang kayo na mayroong ganyang pangyayari na kung may may third third party ay hindi talaga uubra yan eh. Magkakagulo eh. O, basahin na natin. Genesis twenty-one verse ten. Therefore, he said to Abraham, cast out, sabi niya, palayasin mo yan. Cast out this bondwoman and her son. Yung nga si Ismail. Oh, for the son of the bondwoman shall have, uh, shall not be heir with my son, namely with Isaac. Ayun. Dahil sa kayamanan siguro, ay, <laughs> ay hindi lang yan. Dahil sa silos po yan. Oh. Nung nagkaanak siya, ay, ay ayaw na niya yung anak ni Hagar. Siyempre gusto niya yung anak niya. Yung nga si Isaac. At may, may nakasulat po din sa Biblia na nung pinalayas ito si Hagar, ay gusto na niyang iwanan yung anak niya sa disyerto. Kasi nga ayaw niyang makita na mamamatay. Wala na silang makain eh, wala na silang tubig eh. Oh, iiwanan ko na kanya itong anak ko, sabi niya. Kasi ayaw kong makikita na mamamatay siya. Oh.
Ganun po yan. Pero sila ay uh, pinaburan ng Diyos, ano? Tinulungan sila ng Diyos. At iyon nga ay ito si Ismail ata ay naging uh, kwan ito eh, yung mga Muslim ata daw eh, sabi nila, ano? Nakasulat din sa Biblia yan, pero ay wala pa naman mga Muslim noon eh. Uh, mahirap i-claim. Kiniklaim nila na sila yon, ano? Pero ang ibig ko lang sabihin dito, mga kababayan, mga minamahal, ay hindi talaga uubra eh. Na mayroon kang madrasta o yung mayroon kang kapatid na iba ang tatay o iyon na lang na nag-asawa muli ang iyong ina o ang iyong ama. Ang hirap talaga eh. O, at diyan nga nag-uumpisa ang away. Ngayon, ang katanungan ay, ay ang dami nang nagdi-discuss po nito eh. Si Top one, nakinig ako sa kanya, ay ang title niya ay Kapatid Ba? Sabi niya. Kapatid ba talaga siya ni Bongbong Marcos? Ganun ang topic eh. Pinagtiyagaan kong pakinggan eh. Wala namang diniscuss doon eh. Opo, nakukulangan ako. Opo, kasi nga ay, ay dapat yung aral, hindi ba? Walang aral eh. Ang dami nilang mga patutsada, anda, pero wala eh, walang aral eh. Ang aral po dyan, tayo ay ayaw mapahamak ng Diyos o ayaw ng Diyos na uh, mag-away-away. Ang Diyos po ang gumawa sa atin eh, kaya alam niya ang ating saloobin. Alam niya ang kahinaan natin. Mag-aaway talaga. Opo, <laughs> mag-aaway talaga. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana tayo po ay may natutunan. Uh, uh, dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay nakakakuha po tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami, ano? Salamat po.